Good morning, guys. Ito yung bahay namin dito sa Davao. Ayun si Ate Dayan. At yung mga seedlings niya eh talaga niyang inaasikaso. Masaya siya ngayong umaga kasi may konting tubo na. Tapos ito, tong Hae Dafel Mini Garden. Yan. Pinapagawa na namin kasi natutumba na yung bakod. So, bumili ako kahapon ng gamit. Hindi ko siya na videohan kasi busy ako kahapon. Ayan. Ito nga pala yung ginawa namin ni Ate Dayan kahapon para lagyan ng mga aming halaman. Ayan si Sir Gerald, si Sir Emerson, ang mga batikan naming pinagkakatiwalaan. Ayun si Dansoy, at saka yung isa nilang kasamahan.
Sila, Jury.
Oh, si Jury daw, si Jury yung isa. Ayan. Tatawa siya kasi Valentine's kahapon.
Bali.
<laughs> Hindi siya, Valentine's kahapon pero hindi siya bumali.
Karon na Valentine's niya.
Kasi guys, kakatapos lang ng ilang project kaya sabi ko mayaman sila kaya hindi siya bumali. Ayan o, nagtatawanan silang dalawa. Dati kasi pagkatapos nung, halimbawa ngayon kami nagpagawa, pag-uwi niya sa hapon babali.
Mayaman sa utang ma.
Feeling ko hindi sila bumali kasi mapera pa sila. Ayun.
Ngayon pang Bali, Valentine's.
Balik.
Ayan yung mga ano namin, kalat, pinalagay ko dyan. Tapos, yung aming pato. Ay, at ayun yung dalawa.
Movie na yun.
Ay, busy sila. Medyo magulo dito sa Hae Dafel Mini Garden. <laughs> Sabi ko nga, may chika ako, nene. <laughs> Di ba? Lucky chika eh, no? Si Sir Gerald, tawa-tawa lang eh. Hindi naman lumabas yung pato, no, sir?
Oh, hindi.
Hindi, no? Pagka ganyan ba, hindi talaga sila lumalabas? Alam na nila na bahay nila yan.
Ah, hindi yan. Yan sa release ng malayo ba?
Ah.
Ang gumagawa. Susunod dito naman ang aayusin natin guys. Kinulong namin sila kasi you know, yung manok ko. Tapos guys, hindi namin nailipat yung apat kasi tignan mo, ang daming itlog ng pato namin. Pero yung iba nasa likuran na. So pinasok na namin muna yung iba. Tapos nung naglilimlim pa, ayan oh, si Mother Duck. Tapos ito pa, yung manok. Ay, meron nga pala guys dun sa likod. Wait. Ayan, yung manok namin sa likod. Dito may mga manok yan nila. Kasarado ngayon. Guys, meron ditong sisiw. Buksan natin. May sisiw dyan eh. Aray ko. Saan na yung sisiw mo? Andiyan siya sa loob guys. Ano lang yan guys, yung DIY. Ito sa paso to eh. Naku, baka tukain ako. Tapos nilagyan, ito paso yung galing na malaki. Tapos yun oh, yung sa electric pan, nilagyan lang namin ng sako. With Ate Dayan. O yan. May sisiw yan kahapon eh. Sarado natin baka makawala. Ayan. Hindi ko pa sila napakain. Pero papakainin ko na sila mamaya-maya. Busy pa kasi ako. Ayan. So, nga pala guys dito. Ayan. Marami pa rin siyang bunga. Ito guys, so dati bulaklak ngayon. Dati bulaklak to. Tapos ngayon ano na siya. Buko. Buko na siya. Buko. O, ayan o, may ano na siya. Dati ganito siya, oh. Yan, dati ganyan siya yung bulaklak. Pero ngayon, may mga bunga na talaga siya. Sabi nila, hindi daw to kalamansi. Kasi sabi ni Ate Dayan kalamansi to kasi maliit pa. Pero yung ngayon, teka, titingnan. Yan, yan, yan. Yan. Medyo lumalaki na siya sa size ng kalamansi. So, naisip namin baka pongkan siya. Ayan. Ganyan siya. Ah. Kita siya. Ayan yung aming ano.
Ay, bunga naman no.
Oo. Hindi nga siya regular na laki ng kalamansi eh.
Ay, dili may kalamansi. Ilan lang sa dahon eh.
Oh, sa laki no.
Oh, ang dahon.
Naisip nga ni Ate Dayan dati, kalamansi.
Hindi.
So, sobrang excited namin.
Lahi magdahon no. Taas.
Pero sabi nung pamangkin ko si Rochelle, pongkan daw.
Dili ni kalamansi, lahi man na.
Yung maliit na pongkan, yung tigti 10 pesos ba? Ngayon 15 pesos na.
Oo. Pagpapasuhan, usukan.
Oo. Yan guys, apat na lang yung pinalabas namin.
Sa dako na murag limonsito na pero dako.
Dako pa sa limonsito.
Ayan sila. Oo, tsaka
Dahon, kalinis man, hindi mo ni limon.
Tsaka green pa no, malaki na. Pongkan yun. Oh,
Bulak, kasuhan.
Ayan ang aming mga kapatuhan. Itong may kulay na to, yan, yan. Yan yung nangingitlog. O, teka lang, magpapakainin ko kayo. Saglit lang. Ah, ayan yung aming pinapaayos na bakod. So guys, paano mamaya na ulit. Thank you.